Ipinaalam ng Bangsamoro Airport Authority sa publiko na kasalukuyang isinasagawa ang renovation ng Passenger Terminal Building sa Cotabato Airport. Ang Partners in Peace and Progress story mula kay Jen Garcia.
Ayon sa B A A, isa sa mga prioridad na proyekto ng tanggapan na inaasahang matatapos sa lalong madaling panahon ay ang pagsasaayos ng mga comfort room. Kaugnay nito, maaari umanong gamitin pansamantala ng mga paalis na pasahero ang comfort room sa V I P lounge. Para naman sa mga dumarating na pasahero, maaaring gamitin ang comfort rooms sa admin building at sa Office of the Director. Humihingi naman ng pangunawa ang B A A sa abalang dulot ng pagkukumpuni. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.